In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin ang pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, tumingala si Jesus sa langit at ang wika, "Ama, dumating na ang oras. Parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya, sapagkat pinagkalooban mo siya ng kapangyarihan sa sangkatauhan upang magbigay ng buhay na walang hanggan sa lahat ng ibinigay mo sa kanya. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutan, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin, sapagkat sila'y iyo. Naibigay ko na sa kanila ang iyong salita at kinaputan nila, kinauputa, kinaputan sila ng sanlibutan, sapagkat hindi na sila makasanlibutan, tulad kong hindi makasanlibutan. Hindi ko idinadalangin alisin mo sila sa sanlibutan, kundi iligtas mo sila sa masama. Hindi sila makasanlibutan, tulad kong hindi makasanlibutan. Italaga mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan, kung paanong sinugo mo ako sa sanlibutan. Gayon din naman, sinusugo ko sila sa sanlibutan. At alang-alang na kanila'y itinalaga ko ang aking sarili, upang maitalaga rin sila sa pamamagitan ng katotohanan. Hindi lamang ang aking mga alagad ang idinadalangin ko, kundi pati ang mga nananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Maging isa nawa silang lahat, Ama, kung paanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo. Gayon din naman, maging isa sila sa atin upang maniwala ang sanlibutan na ikaw ang nagsugo sa akin. Ang karangalang ibinigay mo sa akin ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y ganap na maging isa. Gaya nating iisa, ako'y nasa kanila at ikaw ay nasa akin, upang lubusan silang maging isa. At sa gayon, makikilala ng sanlibutan na sinugo mo ako at sila'y iniibig mo katulad ng pag-ibig mo sa akin. Ama, nais kong makasama sa aking kinaroroonan ang mga ibinigay mo sa akin, upang mamasdan nila ang karangalang bigay mo sa akin. Sapagkat iniibig mo na ako bago pa nilikha ang sanlibutan. Makatarungang Ama, hindi ka nakikilala ng sanlibutan, ngunit nakikilala kita at nalalaman ng mga ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinakilala kita sa kanila at ipakikilala pa, upang ang pag-ibig mo sa akin ay sumapuso nila at ako nama'y sumakanila. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Isaias, kapistahan ng Panginoong Hesus Kristo, walang hanggang dakilang pari. Sa Ebanghelyo ngayon, pinapakinggan natin ang tinawag na makasakdal na panalangin ni Jesus. Bago siya maghirap at mamatay, hindi niya iniisip ang sarili, kundi idinulog niya sa Ama ang kanyang mga alagad. Tayo rin ito ngayon. Mga taong nananalig sa Kanya, idinadalangin niya na tayo'y maging isa, tulad ng kanyang pakikipag-isa sa Diyos Ama. Sa unang pagbasa naman, mula kay Isaias, nakita natin ang pagkilos ng Diyos sa gitna ng kanyang kabanalan. Sa pagkakita ni Isaias sa kabanalan ng Diyos, naramdaman niyang siya ay taong may maruming labi. Ngunit nilinis siya ng Diyos at tinawag.
Kaya nakatugon siya nang narito ako, suguin mo ako. Ang dalawang pagbasa ay nagsusuma sa ating buhay bilang tagapagdala ng katotohanan at pag-ibig ng Diyos. Sa gitna ng sanlibutan, bagamat hindi tayo sa sanlibutan, ang mga halimbawa ng pagbabago sa ngayong panahon, ang pagkakawatak-watak sa simbahan, sa mga isyu ng liturhiya, pananampalataya at moralidad. Ang ating tugon ay palalimin ang kaalaman sa tunay na katuruan ng simbahan, umiwas sa paninira at tsismis, at manalangin para sa pagkakaisa. Ang pagkaligaw ng kabataan sa sekularismo at teknolohiya. Ang ating tugon dito ay magkaroon ng mas aktibong youth ministry, online evangelization, at personal na gabay ng mga magulang. Ang pagkalamig sa mga sakramento at pagdalo sa misa. Ang ating tugon dito ay magbahagi ng personal na patotoo at hikayatin ang iba na bumalik sa simbahan gaya ng ginawa mong pagkatikis yun, pag ginawa kong pagkatikismo sa online. Paano natin baguhin ang ating mga pagkakamali? Ang pag-amin sa kasalanan at madalas na pagsisisi at pangungumpisal, ang pag-aral ng salita ng Diyos at katekismo sa simbahan, ang pagtutok sa panalangin, lalo na ng banal na rosaryo at adorasyon, ang pagkakawanggawa at pakikiisa sa mga kapwa Kristiyano, lalo na sa mga nangangailangan, pagiging aktibong miyembro ng parokya o komunidad. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church tungkol sa pagiging simbahan bilang sakramento ng kaligtasan, Lumen Gentium, papel ng mga laiko sa pagpapalaganap ng pananampalataya, Sa kay Juan, panalangin para sa pagkakaisa ng mga mananampalataya. At sa Isaias, pagtawag sa propetikong misyon ng tao ng Diyos. Manalangin tayo para sa kagalingan. Mapanga, mapagpalang Diyos, aming Ama, sa ngalan ni Hesus Kristo, aming dakilang pari at tagapamamagitan, itinataas namin ang mga mahal naming lingkod ng simbahan, ang Obispo si Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio at Padre Nathaniel Cañares. Ipinadalangin din namin si Raymond Lawrence at lahat ng may karamdaman sa aming pamilya, sa mga kaibigan at sa buong mundo. Ipagkaloob mo po sa kanila ang biyaya ng kagalingan, pisikal, emosyonal at espiritual. Ipadama mo sa kanila ang iyong kapangyarihang nagpapagaling. Pagalingin mo rin po ang aming mga puso at isipan upang kami makapaglingkod sa iyo na may buong pananalig. Sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Manalangin para tayo sa ngayong. Panginoon namin Diyos, inialay namin sa iyong awa si Pope Francis, si Manuel Senior, ang aming mga mahal sa buhay na pumanaw, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Sa pamamagitan ng panalangin at awa ni Maria, aming inang mahal, naway malinis ang kanilang mga kaluluwa at makarating sa liwanag ng iyong walang hanggang kaharian. Ipagkaloob mo sa kanila ang kapahingaan walang hanggan. Amen. Birheng Maria, Ina ng Awa, ipanalangin mo kami. Jesus na dakilang pari, kaawaan mo kami. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag, pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!